Sa gitna ng APEC Summit, naganap ang isang mahalagang bilateral meeting sa pagitan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at ni Lee Jae-myung ng South Korea. Sa loob ng ilang oras na pag-uusap, naging sentro ng kanilang talakayan ang pagpapalalim ng ugnayang ekonomiko at panseguridad ng dalawang bansa, isang hakbang na layuning palakasin pa ang matagal ng pagkakaibigan ng Pilipinas at South Korea. Pinagtuunan nila ng pansin ang pagpapalawak ng trade at investment opportunities, partikular sa larangan ng renewable energy, digital technology, at defense cooperation. Tinalakay rin ang posibilidad ng mas pinadaling daloy ng mga produkto at serbisyo, pati na ang pagsuporta ng South Korea sa mga proyektong pang-imprastruktura ng Administrasyong Marcos. Sa bahagi naman ng seguridad, parehong nagbigay diin ang dalawang leader sa pangangailangang mapanatili ang kapayapaan at katatagan sa rehiyon ng Indo-Pacific, lalo na sa gitna ng mga tensyon sa West Philippine Sea. Ipinahayag ni Marcos Junior ang pasasalamat sa patuloy na suporta ng South Korea sa modernisasyon ng Armed Forces of the Philippines, habang tiniyak ni Lee na nananatiling bukas ang Seoul sa strategic defense partnerships sa Maynila. Sa pagtatapos ng pagpupulong, nagkaisa ang dalawang pinuno na ipagpatuloy ang high-level exchanges at joint initiatives na magpapatibay sa kanilang kooperasyon. Para kay Pangulong Marcos, ang pagpupulong na ito ay hindi lang simbolo ng diplomatikong ugnayan, kundi isang pangako ng mas matatag at mas maunlad na kinabukasan para sa dalawang bansa.